Pagkatapos sasabihin mo, sumusunod ka sa Code of Ethics. Sasabihin ko sa iyo ito, ayon sa Section three, page three nitong Broadcast Code, ha, side comments expressing personal opinions while news items being reported or delivered are prohibited to prevent the listener from mistaking opinion for news. Yung pangalawang araw na ito, eh, yung, yung kasama niyang uh, broadcaster, ito yung nag-i-elicit ng opinion. Eh. Na, na para bang, oh, hindi ba kanya? Maliwanag ito ah. Res ipsa loquitur. Halos, halos pag